Sandro Muhlach inambehan sina Jojo Nones at Dode Cruz matapos nila magkita sa D O J. Kamakailan lamang, muling nagtagpo ang Sparkle star na si Sandro Muhlach at ang mga independent contractors na sina Jojo Nones at Richard Cruz sa Department of Justice. Ang pagdalo ng lahat ng partido sa nasabing ahensya ay bahagi ng pagsusuri sa reklamo ni Sandro na naglalaman ng mga seryosong paratang laban sa dalawa. Ang reklamo ay nag-aakusa kina Jojo at Richard ng panggagahasa sa pamamagitan ng sexual assault at mga gawaing lascivious. Ayon sa mga ulat, nang makita ni Sandro ang mga akusado sa lugar, tila naisip niyang lapitan ang mga ito na may galit.
Ang kanyang mga abogado, na agad na pumansin sa tensyon sa sitwasyon, ay mabilis na pumagitna upang tiyakin ang kaligtasan at kaayusan ng proseso. Kasama rin ni Sandro sa pagdalo ang kanyang ama, si Nino Muhlach, na ayon sa kanya ay labis na nag-aalala sa estado ng kanyang anak. Sa isang panayam, sinabi ni Nino Muhlach na ang emosyonal na kalagayan ni Sandro ay mahirap, natural na galit ang nararamdaman niya, umiyak siya sa loob ng kwarto, kaya't pinalabas muna ang kabilang panig upang mapanatili ang kapayapaan. Umaasa lang kami na magiging maayos ang lahat sa mga susunod na araw, sa sandaling umandar na ang kaso, sabi ni Nino.
Ang Department of Justice ay naglaan ng oras upang mapag-usapan ang mga issue, at para maiwasan ang karagdagang tensyon, inilipat ang mga independent contractors sa ibang kwarto. Dito, nagbigay sila ng kanilang counter-affidavit bilang sagot sa reklamo ni Sandro. Ang ganitong hakbang ay karaniwang ginagawa sa mga ganitong uri ng sitwasyon upang mapanatili ang maayos na daloy ng proseso at iwasan ang posibleng hidwaan sa pagitan ng mga partido.
Hanggang ngayon, mariing pinapalagan pa rin nina Jojo at Richard ang lahat ng akusasyon na ipinupukol sa kanila. Ang kanilang abogado, si Attorney Maggie Abraham Garduque, ay nagsabi na ang kanilang mga kliyente ay hindi umaamin sa mga paratang ng panggagahasa. Ipinagkakaila po namin ang mga alegasyon ng panggagahasa sa pamamagitan ng sexual assault na ibinibintang laban sa aming mga kliyente, sina Richard Cruz at Jojo Nones. Nananatili kaming kumpiyansa na sa paglalabas ng lahat ng ebidensya, makikita na walang katotohanan ang mga akusasyon, pahayag ni Attorney Abraham Garduque. Ang mga ganitong klase ng reklamo ay madalas na nagdadala ng malalim na emosyonal na epekto hindi lamang sa mga direktang sangkot kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya. Sa kaso ni Sandro Muhlach, ang epekto ng insidente sa kanyang personal na buhay ay tila malalim. Ang stress at trauma na dulot ng ganitong mga pangyayari ay maaaring magtagal at magdulot ng pangmatagalang epekto sa mental at emosyonal na kalusugan ng isang tao.
Sa ngayon, ang lahat ay nananatiling umaasa na ang katotohanan ay lalabas at ang tama ay magwawagi. Ang mga pamilya at abogado ng bawat panig ay patuloy na nagsusumikap na ipaglaban ang kanilang mga karapatan at tiyakin na ang proseso ay magiging makatarungan para sa lahat. Sa paglipas ng mga araw, makikita natin kung paano magiging tugon ng korte sa mga alegasyon at kung paano maaapektuhan ang buhay ng mga taong kasangkot sa kontrobersyal na kasong ito.